may sound sa atin pag may uh, sinig ng song? One. Ah, okay. Two. Three. Five. Six. Seven. Four. Nine. Zero. Zero. Thank you, Ate.

Guys, mabili ma tayo ng K-Pax. Sarado na, nakahabol pa. May kasama po mic ko? Oo, oh, meron daw. Ilan po? Ay, tanong. niya. Ate, ha? Ay, lang po oh, ang ko. Ay, lang po ang pagsabi ko. Ay, lang po ang pagsabi ko. Ay, lang po ang ko.

And tender. The bluetooth device is lying in. <laughs>

Adiós.